Magtanim tayo ng punlang ampalaya. Yes, healthy ang punla namin. Healthy po. Healthy. Ito yung punlang healthy. Healthy. Punla namin healthy. Healthy, healthy, healthy. Tignan niyo po mga ka-farm ang aming punlang ampalaya at sili. Yung sili naming punla po. Ito yung punla naming ampalaya. Ampalaya. Yes, ampalaya. Yes, yes, ampalaya. Yes, ampalaya po to. Yes. Ito po yung ampalaya namin. Ito tanim namin ngayon. Masarap yun. Maganda yung tanim ngayon. Kasi tag-ulan. Talagang hindi malaya to. Maganda talaga pagtanim pag ulan. Ito po ang mga punla namin ng healthy healthy po. Pwede na rin dito plantation talaga. Nga fifteen days po ito or dalawang linggo. So, mga ka-farm, mahaba na. Aksyon na pagkatayo. Isa, duha, tulo, upat. Oy, lima ang dahon na. Akyat na pala to eh. Dali na lang to mabunga. <laughs> Hmm, paakyat na oh. Tag-asa punla ah. Healthy talaga to guys. Mga farming ko. Talagang healthy ang punla namin. Hmm. Kita mo na yung ano, katay niya oh. Dalawang linggo pa lang to. Pero ang sobrang healthy. Yan po mga ka-farm. Yung ampalaya namin. Long green. Long green talaga to. Mga long green yung ampalaya oh. Haba na uh, mga farm. Muntik na mulaklak. Oh. Grabe yung ampalaya. Sobrang haba na talaga. Yung sili namin, tamtaman pa lang, hindi pa pwede itanim. Kasi maliit pa to. Yung mga sili namin sigang. Yan. Ayan. Yan. Yung farm namin, no, ng talong. Ganda tingnan ng farm namin talong. Taba-taba, oh. Tingnan niyo po guys. Taba. Ang taba, oh, ng mga tanim namin talong. Hmm, bagong tanim ba to? Ano, mulaklak na. Hmm, tingnan niyo po mga ka-farm.
Sa baba, kunti oh, tataba oh. Talong yung lahat. At dito sa taas, mga kasilihan naman dito. Ito makita mga sili sigang at siling labuyo, yung hindi pa natanim ano. Yung punla ko doon na marami, siling labuyo yun. Mana yun mga farm.